Hi guys, isang mapagpalang araw sa inyo lahat mga idol. Um, for today's video mga idol, uh, ako'y magluluto ng uh, ginataang munggo na with uh, malagkit na bigas mga idol. So ito lang yung ingredients natin kakailanganin. Meron tayong malagkit na bigas, at meron tayong asukal, at ang ating munggo, tapos ang ating uh, coconut milk o Coco Mama. Okay, umpisa na natin sa pagluluto mga idol. Tara, samahan niyo ko. Painit lang tayo ng pan para gisahin natin ang ating munggo. Ilagay na natin ang ating munggo. So, pwede na yan siya mga idol. Idol, ilang maglagay na tayo ng bigas na malagkit. Palambutin lang natin siya. Ilagay na natin yung munggong tusta na dinurog natin ng bahagya. Yan, mga idol. Para masabay sa paglambot ng bigas. Coco Mama milk gata. Ilagay na natin.
Mm. Kasya to.
Sugar, ilagay na rin natin. Lagay lang tayo ng konting asin pang balance ng tamis at alat. Para special ang ating ginataang munggo with malagkit. Halo-halo lang. Tuloy-tuloy lang sa paghahalo. Yan guys, luto na yung ating ginataang munggo with malagkit na bigas mga idol. So ano pang hinintay natin? Merienda time na!
Malapot. Ano? Naghalo yung tamis tsaka alat niya. Sarap magluto ng lalab. Love you. Kain na, guys. Mm. <laughs> Mm.
Merienda time!
Luto ng lalab.
Yeah.
Munggo with
Ginataang munggo with malagkit.
na bigas.
Yeah.
Sarap. Love you. <laughs> Sarap. Mm. Mm. Sarap siya. Mm. Mm. Sarap, sarap.
Okay guys, try nyo na rin guys.
Sorry.
Thank you for watching guys. Bye-bye!
Bye.